Sir Raffy, humihingi po ako sa inyo ng tulong. Sana po makauwi na ako kasi hindi ko na rin kaya magtrabaho. Hirap na hirap po ako huminga, lalo na po dito sa leeg ko. Lagi po masakit, namamaga. Sir Raffy, tulungan niyo po ako.
Sir Sunny, magandang hapon.
Magandang hapon po, Senator.
Salamat po sa pagpunta, salamat po sa tiwala. Nasaan po ngayon si nanay?
Nasa Riyadh po.
Meron po siyang karamdaman nga, yung sa may braso at binti. Siya ho ba'y pinapagamot ng kanyang employer?
Nung ano po, wala po siyang contact sa amin. Tapos, parang may nagbigay po sa kanya na konting tulong na magkalod. Saka po siya nagkaroon sa amin ng ano, ng contact. Nagchat po siya, malala na po siya. Tapos, inireklamo ko na siya sa O W A po.
Oh.
Saka, saka lang po siya ipinagamot.
Ako, hindi pa kayo nagreklamo sa O A, ay pa sana ipagamot ng employer.
Hindi po na po, wala.
Salbahing employer. Eh, dapat layasan ng employer na yan. Gaano siya katagal na po doon sa employer niya?
One year and three months po.
Miss Dala,
Opo, sir.
alam niyo na po nangyari sa inyong worker na si Ma'am Maricel Sarmiento.
Ah, oh, opo, sir, opo, sir. About sa worker po, ako po ang taga-translate ng Arabic sa employer kasi nung dinulog, wait lang sir ha, nung dinulog sa amin kasi si worker, nilapit sa akin ng, ng isang staff dito sir na sila mismo yung nag-deploy sa worker.
Okay. Okay. Okay.
Ah, kasi hindi sila makaintindi ng Arabic. So ako po ang nakikipag-usap. Although ako nagtrabaho din as O F W sa Middle East, sa Saudi, alam ko po kung ano yung mga ugali ng employer. So ako po ang nakipag-negotiate sa employer kung kumusta si worker kasi minsan hindi nila nakukontak, tapos nagsasabi si employer po sa akin na ah, nag-lose lang daw yung connection.
Okay. Okay. Okay.
Kaya hindi, sabi ko sir, hindi po pwedeng matanggalan ng connection si worker dahil nasa sitwasyon po na may complain yung family.
Okay, in short, ano po nagawa niyo so far, yung agency niyo po?
Ipapasa ko po sir sa humawak niyan.
Hindi nga po. Okay, hindi mo alam kung ano nagawa niyo ang aksyon, ano naibigay niyong tulong sa inyong worker.
Ang nagawa po sir, nag-report po kami sa ano sa F R A. Yung F R A po, ah, ang hina po din kasi ng reply.
Okay. Okay, yung F R A. Okay, so yung, for yung counterpart ninyo.
Opo. Opo, yung ginawa ko na lang sir kasi halos hindi sila magre-reply kasi ang sabi lang nila puro tatawagan si employer.
Ma'am Maricel, magandang hapon po, ma'am.
Hapon po, Sir, Sir Raffy.
Makakauwi na po kayo. Baka next week nandito na po kayo. Um, meron pa ho ba kayo mga sisingilin po sa inyong employer?
Salamat.
May mga benefits at uh, mga back pay?
Sa sahod ko lang po, hindi po nila binigay. Simula po nung ano, nung pagkatapos ng Ramadan, hindi na po nila ako pinasahod.
Hindi kayo pinasahod? Ilang buwang pong sahod ang ma- masisingil niyo po?
Mga three months po.
Three months na sahod, di pa nasisingil. Okay. Alam niyo po ito, ano, Miss Dala ng A R D Corporation?
Hindi ko po alam, sir. Hindi ko po alam kasi ang nakipag-communicate po ako sa kapatid lang po.
Okay, sige.
Sel, ando dito ako kay Senator ngayon.
Ay, ano,
Pasensya ka na, ngayon ako nakapunta dito. Nilaksan ko nila yung loob ko. Kasi hindi ko naman alam itong lugar na to eh. Grabe.
gusto ko lang makauwi na kasi nahihirapan ako magtrabaho na at ang lalamunan ko na wala akong boses.
Oo. Yung mga anak mo, watak-watak na ngayon. Mga anak mo ngayon, watak-watak na kung saan-saan na sila.
Nawawalan ako ng boses.
Wala din naman akong pera para sila ay ano, ikuha ng bahay para pagsamasamahin.
Tulungan niyo ako.
Alam mo naman, wala din akong trabaho ngayon, di ba?
Taga saan ba kayo dito, sir?
Ha?
Saan po yung lugar niyo dito?
Sa Cavite po, sir.
Cavite.
Opo.
Okay, malapit-lapit lang, madaling puntahan. Okay. Yusek, magandang hapon po ulit.
Sir, magandang hapon po ulit. Narinig ko po yung sinasabi ni ah, Mister Sunny Sarmiento at narinig ko rin po yung sinasabi ni Maricel na siya ay hindi pinasahod ng three months at mukhang may dinaramdam pa siya sa kanyang ah, katawan. So, ah, ah, sir, ang ano ko po, na, nakita ko po yung contact number ni ni Mister Sarmiento. Tatawagan ko po siya at para maklaruhan yung kailangan. At the same time po, yung ating pong Migrant Workers Office sa Saudi ay aatasan ko po na ah, puntahan si Mister Sarmiento kung nasaan siya at para po madala na po sa ating shelter.
Very good.
I-coordinate din po namin sa ating ah, Foreign Recruitment Agency.
Yun, naiyak po sa tuwa yung kapatid niya po na si Mister San Sarmiento dito.
Opo.
Uh,
Pa-contact po namin si Maricel, sir, sa ating labor attaché sa Riyadh para po ah, siya ay mabigyan ng ah, guide or patnubay kung ano po yung kanyang gagawin.
alam niyo po, Sir Sunny, napakabuti niyo pong kapatid. Ngayon lang ako nakita ng ganito na pumunta dito para ilapit yung problema ng kapatid niya, tapos very emotional, parang tears of joy na makauwi na. Magkasunod ho ba kayo?
Opo.
Kaya pala.
Panganay po ako.
Ah, panganay, tapos siya po ang kasunod.
Bunso po.
Ah, bunso, malayo. Napakabuti niyo pong panganay na kapatid. Ilan po kayo magkapatid, sir?
Apat po kami.
Hmm. Siya lang po nasa abroad, si ma'am.
Eh, sir, siya lang po. Tapos wala naman po akong trabaho. Gumagawa na lang po ako ng paraan para po siya makapunta po. Kaya bihira po ako makapunta sa uwat. Wala din naman po ako ipinapamasahe.
Saan ho ba kayo nakatira dito? Cavite.
Sa opo, sa trese.
Wala kayong work ngayon.
Wala po. Kaya po ako'y Nahihirapan po siyang kontakin, nahihirapan din po kung ano siya.
Sige po. Ma'am Yusek, di ba yung mga in distress na mga O F W na umuwi, meron uh, budget tayo dyan?
Yes, sir.
Tama?
Ay, yes, sir. Meron po. Ah, kung sakali po, sir, na hindi siya tutulungan ng kanyang recruitment agency o na employer na makauwi, tayo na po ang magpapauwi sa kanya through our Migrant Workers Office. At the same time, sir, pag nakarating po siya, ipoproseso po natin yung kanyang ah, financial assistance, ah, which will be we source, we will source po from our Action Fund.
Mga magkano naman po, maasahan niya.
Ah, sir, fifty thousand pesos po.
Wow! fifty thousand pesos. Okay. Ang galing talaga ng D M W. Hindi ako nagkamali na tulungan at tulungan. Ma'am, sa masusunod na budget hearing, bubuhusan ko ng tulong. Lahat, D M W sa O A. Ang galing-galing nyo talaga dyan. Yan ang gusto ko marinig. Sarap sa tenga. Music to my ears. Okay, so fifty thousand plus yung three months po, ma'am, tulungan yun masingil doon sa employer.
Yes, sir. Ah, kasama po yan sa ating assistance that we will extend. We will ah, claim the salary po ah, in behalf of the O F W.
Tapos, ma'am, very important to me, very important to me, pagdating niya po rito, ipagamot po natin.
Yes, sir. May, opo. Wala pong ano, ah, hindi po magdadalawang salita yung ating O F W. Ah, i-coordinate po natin yan sa Department of Health or maaari din po natin siyang dalhin sa ating O F W hospital. Although ang, ang sa akin pong tingin ay siya ay sa taga Cavite. I-coordinate po namin yan, sir, sa ano mga depart sa Department of Health accredited clinic or hospital.
Yun, papagamot natin siya.
Salamat.
Pagkatapos singilin yung three months na salary niya, plus may bibigay na fifty. O, ako sir, o yung R T I A magbibigay ng fifty, so one hundred po. Okay?
Salamat po, Senator.
Sige po. So, Yusek, kailan po siya makakauwi? Yusek, itong si Ma'am Maricel.
Ah, sir, i-coordinate ko po ngayon pagkatapos po natin mag-usap. I will coordinate with our Riyadh office para po ah, sila ay makipag-ugnayan na ngayon kay Miss Maricel Francisco Sarmiento.
Okay, very good.
Salamat po.
Approve. Ayun. So, sir, kausapin mo na si sister mo.
Ne. Uuwi ka na.
Bye.
<laughs> Konti talaga. Inaantay ka na ng mga anak mo.
Salamat. Salamat po sa inyo lahat.
Sir Raffy, salamat din po.
Okay, sir, dahil sa iyong kabaitan, bigyan kita ng ten thousand ngayon. Okay.
Parang regalo ko sa'yo kasi meron kang pagmalasakit sa iyong kapatid.
Salamat po.
Napakabuti niyo pong kapatid.
Salamat po sa inyong lahat, pati po sa O W A. Sir Raffy, salamat po na marami sa tulong niyo sa kapatid ko.
Walang anuman po. Salamat po sa tiwala. Salamat.
Salamat din po sa lahat na tumulong sa D M W po. Salamat po sa inyo.
Ayun. Yusek ha, yung mga napag-usapan natin, Yusek.
Ma'am, thank you po.
Yes, sir. Also po. Uh, we will, ano po, we will act on all the requests of the uh, family member po. At ganoon din po ni Maricel. Nire-report ko, sir, yan sa mga staff niyo po.
Okay. At the same time, ma'am, yung telephone number niyo dyan, ibibigay ko po dito kay Sir Sunny at sa kay Ma'am Maricel para eh, diretso na lang sila mag-usap na rin sa inyo kung kinakailangan. Ano po?
Yes, sir. Wala pong problema doon. Ah, accessible po ako. <laughs> O- Open twenty-four seven po tayo.
Pareho kayo ni uh, Secretary Cacdac. Pareho-pareho kayo. Pati si ano, Arnel.
Arnel Ignacio po.
Lahat kayo dyan. Talagang napakabilis umaksyon. Salamat po, Yusek. Mabuhay po kayo, Yusek. God bless po, ma'am. Yusek.
Thank you rin po, sir.
Thank, thank you po. At salamat po kay Miss Eileen Dala na lang ng A R D Corporation.
Opo.
Salamat po, Miss Eileen.
Thank you, sir.
Okay. Tulad ng pangako ko, bigyan kita ng allowance dahil napakabuti mong kapatid. At nanggaling ka pa ng Cavite, namasahe ka pa.
Opo.
Saan kayo sa Cavite?
Sa trese po, sa Lapidary.
Meron po kayong anak.
Wala po.
Ah, binata po kayo. Oh, eh saan kayo tumutuloy?
Bali, nakikituloy po ako ngayon doon sa kapatid namin panganay dahil inaayos ko nga po yung sa kanya. Ano.
Oh, wala kayong work.
Wala po sa ngayon, sir.
Ba't wala kayong work?
<laughs>
Ayaw niyo mag-work. Anong trabaho niyo dati?
Eh, dati po sa bar, ay nag-waiter ako. Eh, ngayon po, hindi nga po ako makapagtrabaho. Dapat po na isang araw nagtrabaho na ako. Eh, gawa nga po nitong kapatid ko, tumatawag po sa akin, kaya hindi po ako makapagtrabaho ngayon.
Ah. Ah, okay. Tama lang.
Opo.
Imbis na um, punta kayo sa trabaho niyo, gumawa kayo ng paraan na parang kapatid niyo matulungan at makauwi na.
Yes, sir. Yun na lang po ang ginawa ko.
Mahal naman yung kapatid niyo, ano?
Kasi, yung pong binili ng tatay namin, eh, huwag namin pabayaan ang bawat isa.
Oh, bigyan kita, sir, ah. Pangako ko, ten thousand. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Magkano pamasaheng ginastos papunta rito? Sir, hawak ko mo simple.
Ano po, may hawak po ako kanina four hundred, kaya lang yung apo po ng pamangkin ko, sinabay po ako hanggang dito sa Mandaluyong Elementary.
Oh, four hundred. Bigyan kita one thousand pas pamasahe. Oh, twelve para birthday ko kasi twelve.
Sobra-sobra.
Oh, yan.
Happy birthday. Sobra-sobra na.
Okay. Eh, pero four hundred, may bari akong four hundred. Ah, wala pala. Oh.
Jay, okay na ba?
Hindi, okay to. Ito, pang, ano mo dyan?
Sarap.
Merienda. Okay.
Thank you po.
Sige.
Ah, alam niyo, sir, natutuwa ako dun sa magkapamilya na nagmamahalan, lalo pa yung magkapatid. Nakita ko po talaga inyong sinseridad na mahal na mahal niyo yung kapatid niyo at gusto niyo matulungan agad-agad. Nakita niyo nagsasuffer doon, gusto niyo ma-, mapabilis na yung pag-uwi niya para magamot na siya rito, et cetera. So, kahanga-hanga po kayo.
Salamat po.
Congratulations, sir. At uh, napahanga niyo po ako ng gusto.
Thank you po, sir. Senador, salamat po. Mabuhay po kayo.
Anytime, sir. Okay.
Sana po lagi po kayong nandiyan sa atin para ano, lagi niyo po kami matulungan.
Of course, lang na po sa mga O F W.
Opo.
Uh, pag O F W po, limutan ko.
Kaya naglakas loob po ako lumapit. Alam ko po, sabi po sa amin kasi, wala po ibang makakatulong sa amin kundi kayo, opisina niyo. Kay Sir Raffy po kayo lumapit.
Ako, salamat. Naka, pinapaiyak mo ata ako, sir, eh.
Salamat.
Pati ako, mapaiyak na ako niyan.
Hindi po kasi totoo po kasi lahat po ng sinabi ko kasi.
Okay. Sige, sir. Ingat po kayo, sir, ha?
Thank you po.
Sige, sir. At sa mga susunod na araw, pag meron kayong mga kailangan, andito lang po ang tanggapan namin, andito ang tanggapan ko. Meron po po tayong tanggapan sa Senate na pwede niyo puntahan.
Opo.
So, dalawang opisina pwede niyo puntahan, R T I at saka pang Senate.
Sana po wag kayo mat wag kayo matanggal sa Senate, sir. Lalo kayong maraming natulungan.
Ay, hindi po tayo. Eh, meron pa tayong another six years pa.
<laughs> Lagi po kayo sana. <laughs> Opo.
Pagkatapos nito, magpaparelect ako eh, para mapahaba pa yung serbisyo natin.
Opo. Salamat po. Salamat.
Ngayon, importante, alam niyo po yung Senate, importante, dito po yung R T I A, palaging bukas ang pinto para sa mga katulad niyo na nangangailangan.
Thank you po.